Nakakalula ang impormasyon na aming natatanggap. Kaya sa palagay ko po, ay mahalaga na ibalangkas ng maayos. Una po, let us tackle head-on this issue of the identity ni Alice Guo. Si Alice Guo po ay nagpadala ng excuse letter sa ating komite dahil hindi daw siya makakadalo. This is truly unfortunate dahil ang dami po niyang kailangang sagutin sa atin. Itatanong ko sana sa kanya para diretsahan niya sagutin. Pero papakita ko na lang ngayon dahil sobra ako nabigla dito. As has already been reported, Alice Guo's Chinese identity appears to be Guo Hua Ping, fully Chinese with two Chinese parents. Ito po ay nakita natin sa Special Investment Resident Visa o S I R V application ni Lin Wenye. Okay, naglalag yung internet natin. I'll proceed. I wrote to the N B I to request the biometrics data of both Guo Hua Ping and Alice Guo, looking to compare their fingerprints. Atin pong nakuha ang kanilang fingerprints at sa kasalukuyan ay ito ay ina-analyze. Ngunit po, salamat sa maagap na tugon ng bagong N B I Director, Jaime Santiago, nakuha din po natin ang impormasyon na may... Ito na ba? Ito yung una dapat?
Opo, ito po yung una. Ito na po yung next. Tuloy-tuloy na lang po.
Nakuha din po natin na may Alice Leal Guo na nasa database ng N B I. Ito po ang Alice Guo na yon. Friends, I want you all to take a good hard look at this document. Same ang birthday sa birth certificate ni Alice Leal Guo na tumakbong mayor, July twelve, nineteen eighty-six. Pareho ang spelling ng pangalan, pero ibang-iba ang mukha. Napakadami ko pong katanungan. Is it a coincidence na may dalawang Alice Leal Guo na pinanganak on July twelve, nineteen eighty-six sa Tarlac? Is it a coincidence that this N B I clearance was applied for just a few days before the date of filing of the delayed registration of birth of the other Alice Leal Guo in Tarlac City? Or is this a case of stolen identity?
Has Guo Haping assumed the identity of a Filipino woman and then nearly a decade later run for public office? Sino po ang babaeng ito na may pangalang Alice Leal Guo pero hindi kamukha ni Mayor? Nasaan na po siya ngayon? Bakit kailangan ni Guo Haping nakawin ang pagkatao ni Miz Alice Leal Guo kung meron na siyang validly issued investor's visa na papahintulutan siyang mamalagi dito? Which leads us to our next question. How large and what is the nature of Alice Guo's networks? May ebidensya na tayong nakita na may link ang Bamban Pogo Hub to Clark Sun Valley, isang pogo na atin ang naunang na ocular na mayroong mga video room at mga models para sa love scam. Si Huang Zhiyang na incorporator ng Baofu at pugante ng China ay incorporator din pala ng Sun Valley Clark Hub. Ayon rin sa ebidensya, konektado ang Hongsheng Gaming Technologies, yung company na ni-raid at pinalitan lang ng Zunyuan Corporation sa Bamban Tarlac. Konektado ang Hongsheng at ang ni-raid ng P A O C na Pogo sa Porac, Pampanga. Paano nangyari yon? Ayon na rin sa mga papeles na nakolekta sa raid, sa pamamagitan yan ni Dennis Cunanan, dating Deputy Director General ng T L R C na may criminal conviction for corruption. Naghang lang ba? Ha? Okay. Mabagal lang po yung internet. Mas mabilis yata doon sa Pogo Hubs. <laughs> Malalapit na kaibigan din ni Mayor ang mga ringleader ng Lucky ninety-nine Pogo sa Porac. Ito naman po ang photo mula sa campaign niya kasama si Catherine Cassandra Li Ong o Cassie Lee na authorized representative in Lucky nine sa Porac.
May isa pa kaming nakitang connection na nakakabahala dahil may kinalaman sa isang napakalaking investigasyon ng Senadong ito noong nakaraang Kongreso pa. Ilalabas po natin ito sa tamang panahon. At ang huling gusto kong masagot na tinatanong na rin ng buong bayan, sino ba ang protektor ng mga POGO na ito? Gaano po kataas sa food chain ang mga protektor? D I L G na po ang may sabi. POGO money can influence the twenty twenty-five elections. Mayor Alice certainly likes having friends in high places. Hindi po basta-basta ang mga kaibigan niya. Considering that this woman is now charged with qualified human trafficking, it is imperative that her links and networks are fully investigated. I now wish to ask my colleagues if they have opening statements. Yes, uh, Senator Grace, please.
Thank you, Madam Chair. First of all, magandang umaga sa inyong lahat. I would like to thank our chairperson, Senator Risa Hontiveros, for her firm and unwavering resolve to this fight to oust POGOs in the Philippines. It is true, we have seen more than enough. And this was started also by Senator Sherwin Gatchalian in the Senate. Kung inyong matatandaan, nang ibinahagi ko sa isang privilege speech ang tungkol sa mga POGO-related abductions noong twenty twenty-two pa. Hindi pa uso noon ang mga raids. Ang meron lang tayo noon ay mga reports of kidnapping, accounts of assault. Meron pa ngang ako nakausap na personal na nag-report sa akin na siya ay na-abduct at uh, sinaktan. Uh, talagang sakit ng ulo itong mga POGOs. Meron mga legal POGOs, pero ang problema ay pinapaupahan nila ang kanilang mga permits para magamit ng ibang operators. And just as I said in the speech, leave it unresolved and it will spread like wildfire. Ganun na nga ang nangyari. Sa loob lamang ng higit isang taon, ang illeg- illegal activities ng mga POGO ay naging full-blown operation sa loob ng self-contained compounds. Binaha tayo ng ebidensya sa kung gaano kabaluktot at kasalimuot ang tunay na mundo ng POGO. Nakita natin sa loob ng POGO hubs ang mga complex na mga prostitution dens na pinapaandar ng human trafficking. Nakita rin natin ang hile-hilerang computers at smartphones na naghihintay lamang na susunod na biktima at mga SIM cards at text blasters na para bang kinukutya pa tayo matapos nating maipasa ang SIM Registration Act.
Madam Chair, hindi na ako pupunta sa mga detalye sapagkat talagang ah, very exhaustive ang iyong pag-iimbestiga dito. Nais ko lang sabihin na ipinalabas nito na may korupsyon at nanganganak ng korupsyon at nasasama pa ang mga tao sa gobyerno dito. Um, meron mga pag-uusap ng national security risk, pero wag natin ilihis ang pag-uusap sa kung ano ba talaga ang nanggagawa ng POGO. Kaya it, I reiterate my call together with our colleagues that have signed the resolution that has been proposed by Senator Gatchalian. Please, we have to ban POGOs. I-ban na natin ang POGO dahil hindi natin sila kayang um, bantayan. Hindi napapakita natin na ang ating gobyerno ay nahihirapan dahil nga may mga protector sila. Pero kung may nagsabi na ban na ang POGOs, mas madali na natin matutunton pag may operation, hindi kayo pwede dyan. Ganun lang kasimple yon. Thank you, Madam uh, Chair.
Thank you very much, Sen Grace. Sen Sherwin?
Thank you. Thank you, uh, Madam Chair. Magandang umaga po sa lahat. Ah, parang hindi na ho tayo natututo dahil wala pang anim na buwan nagkaroon na ng pangalawang raid ah, sa Porac naman. Yung nangyari sa Bamban, March of this year, twenty twenty-four, nagkaroon ng malaking raid. Ah, nakita natin kung gaano kalaki yung Pogo Hub na ipinatayo sa Bamban. Ah, nakita rin natin na merong nangyaring human trafficking, merong nangyaring torture, merong nangyaring prostitution. At ah, nakita rin natin may elemento rin ngayon ng mga pagpepeke ng ating identity at pagpepeke ng nationality. Ah, wala pang six months, in June of this year, may na-raid naman sa Porac. At ah, itong pag-raid sa Porac, halos parehong-pareho sa nangyari sa Tarlac. Itong Lucky South ninety-nine, dalawang beses na-raid to. Noong September twenty twenty-two, na-raid na siya. May nahanap na forty na mga ah, illegal aliens na nagtatrabaho doon. Gumastos tayo para i-deport. Ngayon, June of twenty twenty-four, meron na naman na-raid. At ah, nung pag-ikot ho namin doon, itong pasilidad, itong Pogo Hub na ito, hindi pangkaraniwang Pogo Hub. Para sa akin, ito na siguro yung pinakamalaking Pogo Hub na napuntahan ho natin. Dahil halos ah, ang nadiskubre ng computers doon, two thousand three hundred computers. So ibig sabihin, at any given time, meron silang two thousand three hundred na nagtatrabaho doon. At um, nakita natin na ah, itong kanilang modus halos parehas. Gumamit sa, sa Tarlac, gumamit sila ng isang bogus land company. Dito rin sa uh, Porac, gumamit rin sila ng mga bogus companies, companies na ang kanilang mga uh, incorporators ay nasa bogus address, hindi alam kung ano ang ginagawa. At uh, nakita rin natin na nagagamit na ngayon yung late registration para daan at uh, makagawa pa na mas maraming krimen dito sa ating bansa. Importante itong late registration kasi nakikita natin na nagiging Pilipino, yun hindi dapat maging Pilipino. At kung naging Pilipino ka, pwede ka nang bumili ng negosyo, pwede ka nang bumili ng lupa, pwede ka nang magtayo ng iba't ibang negosyo, pwede ka nang kumuha ng N B I clearance at pwede ka na rin tumakbo bilang public servant. Kaya mga kasama, uh, paulit-ulit nilang nangyayari ito. Uh, sa Bamban, dalawang beses na raid. Dito sa, uh, sa Pampanga, dalawang beses rin po na raid. At hindi hihinto itong mga criminal syndicates, itong mga sindikato, dahil ang laki ng perang pumapasok at umiikot. At uh, nakita rin natin na hindi ito dumadaan sa formal channels. Hindi nila, hindi lumalabas to sa kanilang mga income statements. Ito ay pumapasok nang hindi natin nakikita, ginagamit nila sa pagpapatayo ng mga ganitong Pogo Hub. At ang uh, nakakatakot, nagagamit rin nila ito sa pagsuhol o pagbili ng impluwensya. Kaya dapat na talagang pahintuin itong mga pogo sa ating bansa dahil ito ang nabibigay daan sa mas marami pang kriminalidad, lalong-lalo na walang katahimikan na nangyayari sa ating bansa. At uh, nananawagan din po ako sa ating mga kasamahan na uh, suportahan itong pagban dahil hindi tatahimik ang ating bansang Pilipinas hanggat nandito sila dahil pumapasok sila, uh, gumagawa ng uh, hindi magaganda at lumalalim na yung kanilang galamay. So maraming salamat, Madam Chair, for hearing this uh, resolution.